Mali nga ba talaga ako na, na hindi ako nagpakasal kay Manuel?
Mars, kung nagpakasal kayo noon pa, eh di sana hindi siya naharbat nung haliparot na yon, di ba? Mas Mars, <sighs> hindi rin kita masisi na hindi ka naniniwala sa kasal. Hmm. Mars, hayaan mo na, hayaan mo na. Huwag mo nang pagsisihan, tapos na yun. Di ba?
Nanghihinayang kasi ako eh. Sa mga magagandang alaala namin ni Manuel. <laughs> Parang, parang panaginip lang eh. Parang panaginip lang. Parang isang bangungot. Gusto ko nang magising. Gusto ko nang magising. Gusto ko na, gusto ko na yung katulad nung dati. Yung, yung bago mag-Saudi si Manuel, yung masaya lang kami. Alam mo yun?
Oo.
<laughs>
Mars, hindi na natin maibabalik eh. Hindi na, Mars eh. Abante, Mars. Forward, gano'n.
Pare, tapos na ba talaga kami?
Oh. Ay!
Parang hindi ako makapaniwala eh. Parang nagtatapos lang dito. Dahil nasa ganito, tapos na kami.
Hindi, hindi, Mars. Ganito yun. Hindi kayo magtatapos, Mars. Kasi hindi pa natatapos yung pagiging tatay niya sa mga anak niyo. Yun yun, Mars eh. Isip naman. May mga anak pa kayo. So, kailangan ipaglaban mo yung karapatan ng mga bata doon sa tatay niya. Aba, kailangan na suporta ng mga inaanak ko doon sa tatay niya. Yun! Yun ang gamitin mo, yun ang ilagay mo sa kokote mo. Kailangan mong ipaglaban ang karapatan ng mga bata. Yun. Hindi nagtatapos. Hindi. Hindi, may anak pa kayo eh. Diba? Yun.